Kailangan itong tanggapin. Walang silbi ang patuloy na panghihikbi kapag wala ng saysay. Masakit talaga. Pero ang patuloy na pagdahil ay nakakawasak sa kalooban. Ang taong ito ay hindi na pumipili. Wala na silang nakikita. Iyon ay may kabuluhan. Maliwanag ito kahit nasubukan pang itanggi. Ang puwersahang pagdapo ay hindi nagdadala ng pag-ibig pabalik. Ngunit nakakagasta lamang. Ang pagpapalaya ay masakit, pero ito lamang ang tanging daan pabalik sa sarili. Ito ang nagbabalik ng dignidad na hindi na pinapansin. Tama na ang pagtatangka na hikbiin ang mga hindi na nais manatili. Walang sinuman ang karapat-dapat na mabuhay sa mga labi. Pakawalan. Huminga. Magsimula muli. Ang pagpiling ito ay nakapagpapagaling. Kahit na sa simula ito ay tila parusa. Kahit na lahat sa paligid ay humihikbi na ipagpatuloy ang pagsusumikap. Kahit na sinasabi ng isip na may halaga pa ito. Walang halaga. Kung nais ng taong ito na manatili, dapat ay nanatili na sila. Kung mayroong pagbigay, dapat ito ay napansin na. Ngunit wala na. Ang oras na ginugugol sa pagtatangkang iligtas ang nawasak ay isang oras na kinuha mula sa sarili. Ang pagtigil sa pamumuhay para subukang panatilihin ang isang tao ay pagsuko sa sariling katotohanan. At sa katunayan, alam ng lahat kapag ang relasyon ay namatay na. Maaari pang subukang baliwalain, maaari pang puwersahin ang mga ngiti, lumikha ng mga sandali, sumimbolo ng katatagan. Ngunit sa kalooban, ang kawalan ay sumisigaw. Ang taong ito ay hindi na tumitingin ng katulad ng dati. Hindi na sila nagmamalasakit tulad ng dati. At ang pinakamahirap, marahil hindi sila nagmalasakit noong una. Minsan, ang nakakagigil ay hindi ang katapusan. Ito ay ang pag-unawa na ang simula ay ilusyon lamang. Na ang lahat ng ito na pinaniniwalaan ay tanging proyeksyon lamang. Na ang pagbigay ay isang panig lamang. At hindi ito madaling tanggapin ng sinuman. Ngunit kailangan itong gawin. Dahil ang patuloy na pagpapanggap ay nag-aantala lamang sa kung ano ang nakatakdang mangyari. Ang katotohanan ay ang pag-ibig ay hindi nangangailangan ng puwersadong patunay. Ang pag-ibig ay hindi labanan ni patuloy na negosasyon. Kung ang taong ito ay kailangang alalahanin ng palagian kung ano ang nararamdaman mo, kung gayon hindi sila nararamdaman ng pareho. Ang tunay na nararamdaman ay nagpapakita. Ang nagnanais ay nananatili. Ang nagtatanim ng halaga ay nag-aalaga. At kung hindi nag-aalaga, kung hindi nagpoprotekta, kung hindi sila nagmamalasakit, kung gayon, hindi ito pag-ibig. At hindi makatarungan ang mabuhay na naghihintay ng isang pagbabago na hindi darating. Hindi makatarungan ang patuloy na humiling ng pinakamaliit at sabik na tumanggap ng mas kaunti. Sige na. Kailangan nang matapos ang paghihintay na ito. Ang pagsasabing sige na ay hindi kahinaan. Ito ay katatagan. Ito ay pag-unawa na ang pagpupumilit ay hindi pagmamahal. Ito ay desperasyon.
Ito ay takot sa pag-iisa. Ito ay pagkapit sa kung ano ang naisin, hindi sa kung ano ang talagang naroroon. At ang pagkapit ay hindi nakakapagsustento ng sinuman. Sa kabaligtaran, ang pagkapit ay bumabagsak. Ang pagkapit ay sumisira. Ang pagkapit ay nag-aalis. Maaaring hindi na napapansin ng taong iyon kung gaano siya kalakas sumipsip. O maaaring napapansin niya at simpleng hindi na nagmamalasakit. Sa anumang paraan, ito ay nagsasabi ng lahat. Ang hindi nasasabi sa mga salita ay ipinapakita sa kawalan. Ang hindi sumisigaw ay mariin na ipinapakita sa katahimikan. At dito sa katahimikan naroroon ang sagot. Nandoon sa pagod na hindi nawawala. Sa luha na dumadaloy kahit walang malinaw na dahilan. Sa buhol sa lalamunan kapag hindi dumarating ang mensahe. Sa lamig sa dibdib kapag nalalaman na walang balik. Ang sakit ay hindi nasa pagbitaw. Ang sakit ay nasa pagpapatuloy dahil sa takot na mag-isa. Ngunit ang pag-iisa sa tabi ng hindi nagmamalasakit ay ang pinakamasama. Ito ay invisible. Ito ay araw-araw. At tahimik na sumisira. Limang daan salita na abot. Patuloy akong magsusulat ngayon ng hindi humihinto hanggang maabot ang dalawang libo limang daan salita. Susunod sa parehong tono, diretso, emosyonal, at walang pagbanat. At kapag ang lahat ay tila masustentuhan, ito ay dahil naitaga na ang ugali. Ang ugali ay hindi pagmamahal. Ito ay isang rutina na nakatago bilang pag-aalaga. Ito ay takot na nakadamit bilang insugnay. At kapag ang puso ay nasanay sa kaunti, nagsisimula itong tanggapin ang mga sakit na para bang normal lang. Ngunit hindi. Hindi normal ang mabuhay na puno ng pagkabahala na naghihintay ng pag-aalaga. Hindi normal ang makontento sa mga kawalan. Hindi normal ang tawagin na relasyon ang kung ano ang isang emosyonal na pagkakakulong. Ang taong ito ay hindi magbabago dahil lamang sa inaasahan. Ang pagbabago ay hindi nagmumula sa hiling. Nagmumula ito sa kamalayan. At kung kahit ang iyong pagdurusa ay hindi nakikita, bakit magbabago ang taong ito? Ang tunay na nagmamahal ay hindi kailangang panghimasukan. Ang nagmamalasakit ay nakakakita bago pa man sabihin. At kung kailangan mong ipaliwanag ng paulit-ulit kung ano ang iyong nararamdaman, malinaw na, wala ng koneksyon. Tanggapin ang katotohanan ito, mas masakit. Ngunit ito ang tanging daan na nagbabalik sa sarili. Ito ang nagbabalik ng otonomiya. Ito ang nagtatapos ng siklo ng tahimik na kahihiyan. Dahil ang patuloy na paghihintay na maging kung sino siya noon ay parang pamumuhay sa nakaraan. At ang nakaraan ay hindi na sumusuporta sa kasalukuyan. Ang kasalukuyan ay walang laman. At panahon na para pahalagahan ang sarili. Pahalagahan ang sarili ng may tapang. Pahalagahan ang sarili ng may katapatan. Ang taong ito ay hindi karapat-dapat sa halaga ng iyong katahimikan. Hindi karapat-dapat sa bigat ng iyong pagkapagod.
Walang silbi ang pag-justify sa kung ano ang nakakasakit kung para lang mapanatili ang isang tao sa paligid. Walang silbi ang pagbilang sa magagandang sandali kapag ang mga masamang araw ay naging palagian. Walang silbi ang maniwalang lahat ay magiging maayos kapag ang realidad ay nagpapakita ng kabaligtaran. Ang taong ito ay nagkaroon ng maraming pagkakataon. At ginawa ang gusto niya sa mga ito. Ang kanyang kawalan ay hindi aksidente. Ito ay isang pagpili. At bawat kawalan ay mas matindi ang sinasabi kaysa anumang salitang sinabi sa galit. Ang hindi pinapanatili sa presensya ay hindi mabubuhay sa mga pangako. Panahon na para tumigil sa pakikipagnegosyo sa kaunti. Panahon na para tumigil sa paghingi ng mumo na parang ito ay pagmamahal. Ang tunay na nagmamahal ay hindi ka pinaparamdam na ikaw ay hindi sapat. Hindi niya ginagawang obligasyon ang pag-aalaga. Hindi siya sumusulpot lamang kapag may gusto siya. Alam ng taong ito na naroon ka. Alam niyang nagsisikap ka, na nag-insist, na umaasa. At sa kabila nito, pinipili ka niyang iwanan sa kawalang sigla. Pinipili ka niyang sagutin kapag komportable sa kanya. Pinipili niyang mawala at bumalik na parang walang nangyari. Ito ay hindi pagmamahal. Ito ay kasanayan. Ito ay isang tao na alam na, kahit gaano kasakit, ikaw ay laging tatanggapin ng nakabukas na mga braso. At habang may ganitong katiyakan, walang respeto ang magkakaroon. Habang walang hangganan, walang pagbabago. Walang silbi ang linlangin ang sarili. Ang relasyon na ito ay naging siklo, nasasaktan ka, sinisimsim ang hikbi, sinusubukang makipag-usap, nakikinig sa mga walang saysay na pangako, naniniwala muli, nadidismaya muli. At inuulit. Muli. Muli. Hanggang kailan? Hanggang kailan mo ipagwawalang bahala ang nararamdaman mo para lang mapanatili ang isang tao sa paligid? Hanggang kailan mo tatanggapin na ikaw ay opsyon habang nag-aalok ng prioridad? Walang alinmang pagdududa ang taong ito. Sino ang nasa pagdududa ay ikaw. At ang pagdududa na ito ay nagpaparalisa sa iyo. Pinipigil ka nitong mamuhay ng talagang nararapat sa iyo. Nagawa mo na ang lahat ng maaari mong gawin. Ibinigay mo na ang sobra. Ngayon, iyon na ang pagkakataon. Ang iyong pagkakataon na protektahan ang sarili. Ang iyong pagkakataon na unahin ang sarili. Ang iyong pagkakataon na tumigil sa pagtangkang iligtas ang mga ayaw namang mailigtas. Walang sinuman ang darating para iligtas ka mula sa sakit na ito. Ikaw na ang bahala sa sarili mo ngayon. At wala namang masama roon. Sa kabaligtaran, dito nagsisimula ang paghilom. Huwag umasa ng pagsisisi mula sa taong iyon. Baka hindi na ito mangyari. At kung mangyari man, baka hindi ito tapat. Dahil ang sinumang nagpapahintulot na ikaw ay mawala sa emosyonal na estado, na alam ito, ay walang pusong inaasahan mo. Tanggapin mo ito. Huwag ka nang maloko pa. Ang pag-ibig ay hindi kawalan ng sakit, ngunit hindi rin ito patuloy na sakit.
Hindi ito takot na mawala ang isang tao sa buong oras. Hindi ito kailangan iwasan ang sarili para magkasya sa espasyo na iniwan ng iba. Ang taong ito ay hindi lahat ng iyon na iyong inisip. Bahagi lamang ito ng kwento. At kahit gaano ito ka-intense, natapos na. Ang pagtanggi dito ay hindi nagpapabago sa katotohanan. Ito ay nagpapaliban lamang sa pagluluksa. At mahirap ito. Magkakaroon ng mga araw na ang pangungulila ay mahirap. Ngunit ang pangungulilang ito ay hindi para sa tao. Ito ay para sa ideya na nilikha tungkol sa kanya. Ito ay para sa mga iniisip mong maaari ninyong maging magkasama. Ngunit ang inaasahan na wala sa realidad ay hindi makakabuo ng tunay. At ang katotohanan ay natapos na ang relasyong ito matagal na. Ito ay pinapanatili lamang ng iyong pagtitig sa pagbitaw. Bitawan mo. Bitawan mo na may sakit, ngunit bitawan mo na may tibay. Walang silbi ang patuloy na nakatali sa isang bagay na nawala na. Ang pagkakapit na ito ay hindi magbabalik sa kung ano ang nawasak. Ang pagtigas na ito ay lalo ka lamang pinapaligaya. Hindi ka makakapagpahinga ng may pusong piraso. At wala ni sinuman ang may karapatang panatilihin ka sa ganitong kalagayan. Kung talagang mahal ka ng taong ito, hindi ka niya ilalagay sa ganitong estado. Hindi niya gagawing isang bagay na itinatapon ang iyong presensya. Hindi niya gagamiting garantiya ang iyong pag-ibig para sa kanyang pagbabalik. Hindi ganito ang takbo ng pag-ibig. Ang katotohanan ay simple, ang gustong magpakita. Ang nagmamahal ay nag-aalaga. Ang nakakaramdam ay nananatili. At ang umalis ay pinili itong umalis. Ganun lang. Walang dahilan, walang drama. Isang pagpili. Ngayon, ang iyong pagpili ay iba. Ito ay ang umiwas sa mga taong kumukuha ng iyong lakas. Ito ay ang huminto sa paghihintay sa mga bagay na hindi darating. Ito ay ang maunawaan na ang iyong puso ay hindi nararapat sa ganitong pagwawalang bahala. Ito ay ang hindi tumanggap ng mas mababa sa pinakamababa. Hindi ito kayabangan. Ito ay paggalang. Paggalang sa lahat ng iyong naramdaman. Paggalang sa lahat ng iyong ibinigay. Paggalang sa lahat ng naisinawalang halaga. Ito ay ang tumingin sa sarili at sabihin, hindi ko na kailangang humina para magkasya sa sinuman. Ito ang puntong pagbabago. Ito ang desisyong nagbabago ng lahat. Dahil habang tumatanggap ng kaunti, wala talagang natatanggap. Habang nagtitiis sa pagwawalang bahala, nagiging rutina ang kawalang-galang. Habang nagmamakaawa ng atensyon, nawawala ang sariling boses. Hindi ka titingnan ng taong ito sa ibang paraan dahil sa kaya mong tiisin ang lahat ng tahimik. Naiintindihan na niya na may sobra siyang espasyo sa iyong buhay. At dahil dito, hindi ka niya pinaprioritize. Alam niya na mananatili ka kahit na nasasaktan. Kahit na nagsisinungaling. Kahit na nawala. Kahit na ginagamot siya ng malamig na puso. Nasanay kang tanggapin ito na parang parte ng proseso. Ngunit hindi ito.
Ito ay hindi pagmamahal. Ito ay pag-asa. Ito ay takot na mawala ang isang tao na matagal nang nawala. Ito ay pagkakapit sa kawalang silbi. Ito ay pag-asa na balang araw ay babalik ang lahat sa simula. Ngunit hindi na babalik ang simula. At hindi na rin umiiral ang tao mula sa simula. Kung nagkaroon man. Dahil minsan, ang larawan na nananatili ay nilikha lamang sa iyong isip. Pinapakain ito ng iyong mga inaasahan, ng iyong mga proyekto, ng kung ano ang nais mong mangyari. Ngunit hindi ito. Hindi ito kailanman naging totoo. At ngayon, nandyan ka, sinusubukang muling buuin ang isang damdamin sa ibabaw ng mga guho. Ngunit walang maisasadok na kahit ano kung ang natira ay mga emosyonal na sirang piraso. Walang kinabukasan kung saan ang paggalang ay wala na. Walang relasyon kung saan isa lang ang sumusubok, isa lang ang nakakaramdam, isa lang ang nagmupursige. At hindi na makatwiran pang subukang bigyang katwiran ang pag-ugali ng taong ito. Hindi ito mahirap na sitwasyon. Hindi ito pagmamadali. Hindi ito stress. Kulang talaga sa interes. Ang sino mang nagmamalasakit, nagpapakita. Kahit na sa isang simpleng kilos. Ngunit siya ay nagpapakita. Ang sinumang may gustong mangyari, nagpapakita. Ang sinumang may gustong mangyari, naghahanap. Ang sinumang may gustong mangyari, gumagawa ng paraan. E ang taong ito palaging lumalayo. Palaging nawawala. Muling sumusulpot kapag nararamdaman ang iyong kawalan. Ngunit hindi ito dahil sa pag-ibig. Ito ay dahil sa kontrol. Ito ay upang matiyak na nandyan ka pa rin. Available. Naghihintay. Nagsasakripisyo. At kailangan ng matapos ito. Hindi makatarungan sa iyo na magpatuloy sa siklo na ito. Hindi makatarungan sa iyong kalusugang pangkaisipan. Sa iyong self-esteem. Sa lahat ng maaari mo pang maranasan. Alam mo ba kung ano ang nangyayari kapag sa wakas ay pinakawalan mo? Muli mong makikita ang iyong sarili. Sa simula, darating ang kawalan. Darating ang pakiramdam ng pagkawala. Ngunit pagkatapos. Pagkatapos ay darating ang gaan. Darating ang kaliwanagan. Darating ang kapayapaan na matagal nang hindi naramdaman. Dahil kapag umalis ang taong ito, kasama nito ang bigat. Umiiwas ang mga inaasahan. Nawawala ang pagkabuhol sa lalamunan. Nawawala ang patuloy na takot na maiwan muli. At doon, sa wakas, darating ang katahimikan na nagpapagaling. Ang paghinga na nagbibigay ginhawa. Ang puso na muling kumikilos para sa sarili. Ang lakas na muling natutuklasan. Dahil hindi ka isinilang para magmakaawa ng presensya. Hindi ka isinilang para maging plano ri. Hindi ka isinilang para occupy ang sulok ng buhay ng sinuman. Isinilang ka para maging buo. Upang maging prioridad. Upang maging pag-ibig na umaapaw, hindi kakulangan na nagmamakaawa.
Ang taong ito ay hindi ang huling pagkakataon upang maging masaya. Isa lamang itong daan. At ang bawat daan ay nagsisilbing aral. Itong daan ay nagturo sa iyo kung ano ang hindi dapat tanggapin. Kung ano ang hindi dapat tiisin. Kung ano ang hindi maaaring gawing romantiko. Ang pag-ibig ay hindi dumarating kasama ang patuloy na sakit. Hindi ka pinapabayaan sa oras na pinakakailangan mo. Hindi ka pinaparamdam na maliit. Kailangan mong simulan na pakinggan ang iyong katawan. Ang pagod na puso. Ang overloaded na isipan. Ang mga gabi na mahirap makatulog. Ang mga mensaheng binura. Ang mga mensaheng naisagawa at hindi kailanman naipadala. Ang lahat ng ito ay may pangalan, emosyonal na pagkapagod. At hindi ito kasalanan mo. Nagpakatatag ka lamang. Mas marami kang ipinaglaban. Mas marami kang inasahan. Ngunit ngayon, panahon na upang huminto. Panahon na upang patagilid ang taong ito. Panahon na upang alisin siya mula sa iyong kalooban. Dahil sa labas, matagal na siyang wala. Ang natira ay ugali. Ang kawalan ay naging rutina. At nasanay ka sa kaunti. Ngunit hindi ito tunay na pamumuhay. Ito ay pag-survive sa isang kwentong tapos na. Isang pagkakataon na manatiling nakatayo ang isang emosyonal na katawan na naagnas na sa loob. Isang pag-usad na may nakatenggang dibdib, nakakabit sa isang tao na nananatili lamang dahil sa iyong pagtitiyaga. Ang taong ito ay nananatili lamang dahil hindi mo pa nagkaroon ng lakas ng loob na isara ang pinto. At habang bukas pa ito, papasok at lalabas siya sa tuwing gusto niya. Gagawa siya ng tirahan sa iyong emosyonal na estado, ngunit walang itinatag na anuman. Gagamitin ang iyong oras, iyong mga salita, iyong pagmamahal, at ibabalik ang katahimikan. Sa bawat araw na lumilipas, ang relasyong ito ay nanghihingi ng higit pa at nagbibigay ng mas kaunti. At nararamdaman mo ito. Nadarama mo sa paraan ng kanyang pakikipag-usap sa iyo. Sa kawalan ng interes sa mga detalye. Sa pagkaabalang tapusin ang usapan. Sa patuloy na kakulangan sa mga mahalagang araw. Ito ay kawalang interes. At ang kawalang interes ay sumisigaw ng mas malakas kaysa sa anumang mahal kita na binanggit ng walang laman. Ang taong ito ay hindi nakasama mo. Nasa ibang lugar na siya. Sa ibang dalas. At sinusubukan mong makuha ang tamang tono ng isang bagay na wala nang tinatanggap. Sinusubukan mong panatilihin buhay ang isang koneksyon na pinatay na matagal na. Wala nang enerhiya sa pagitan nyo. Nandyan na lang ang ugali. Nandyan ang pagkapit. Nandyan ang takot.
At ang takot ay hindi dapat magpasya sa iyong landas. Takot na mag-isa. Takot na magsimula muli mula sa simula. Takot na harapin ang kawalang laman. Ngunit ang takot na ito ay sinungaling. Pinapaniwala ka nitong ang kaunti na iyong natatanggap ay mas mabuti kaysa sa wala. Ngunit hindi ito totoo. Ang wala, kahit paano, ay nagbibigay ng puwang para muling itayo. Ang kaunti ay pinananatili kang nakakulong sa isang siklo ng patuloy na pagkabigo. Tinutulungan mo at tumatanggap ka ng katahimikan. Nag-aalok ka ng pagmamahal at tumatanggap ka ng distansya. Sinusubukan mong makipag-usap at tumatanggap ka ng inis. Hanggang kailan ka patuloy na mag-aalok sa taong ayaw ka ng hawakan? Mahirap tanggapin. Ngunit mas mahirap pa ang patuloy na naliligaw sa ngalan ng isang tao na hindi ka na kinikilala. Alam ng taong ito kung ano ang iyong nararamdaman. Alam niya na maaari siyang umalis at bumalik. Alam niya na umaasa ka pa rin kahit na sinasabi mong hindi. At dahil dito, hindi siya nagbabago. Dahil hindi niya kinakailangan. Ang problema ay hindi ang iba. Ito ay ang hangganan na hindi mo ipinatupad. Ito ay ang paghihintay na iyong pinapalaki. Ito ay ang pagpapatawad na paulit-ulit mong ginagawa. Ito ay ang katahimikan na iyong nilulunok. Ito ang pag-ibig na ibinibigay mo ng walang kapalit. Walang silbi ang magtangkang ayusin ang iyong intensidad para umangkop sa lamig ng isang tao na naghahanap lang sa'yo kapag pakiramdam nila ay nawawalan sila ng kontrol. Dahil hindi ito pag-ibig. Ito ay pagmamay-ari. Ito ay kayabangan. Ito ay ego. Ang taong ito ay hindi namimiss ka. Namimiss nila ang malaman na mayroon ka pa. At hangga't alam nila ito, patuloy nilang gagamitin ang iyong presensya bilang pang-angkla. Hindi dahil sa pag-ibig, kundi dahil sa kaginhawaan. At kailangan na itong tumigil. Karapat-dapat ka sa higit pa. Karapat-dapat ka sa isang tao na hindi ka pinagdududahan sa iyong sariling halaga. Isang tao na mananatili ng hindi kinakailangan ng kaunting pagpipilit. Na pipiliin ka araw-araw at hindi lang kung kailan komportable. Isang tao na titingin sa iyo ng may katotohanan. Na makikinig ng may atensyon. Na magmamalasakit sa kung ano ang iyong nararamdaman nang hindi mo kailangang magmakaawa. Iyan ang pinaka-minimum. At kung wala man kahit ang pinakamababa sa ibinibigay ng taong ito, bakit magpapatuloy? Lalampasan din ang sakit ng pagtatapos. Ngunit ang sakit ng pananatili, hindi. Ito ay nag-ipon lamang. Nagiging kawalang gana, pagkapagod at kawalang paniniwala. At matapos ang isang panahon, kahit ikaw ay hindi na alam kung ano ang nararamdaman. Dahil ang kung ano ang naging pag-ibig ay naging obligasyon. Naging sama ng loob. Naging pagkabigo na nakatakip sa pag-asa. At ang pag-asang maling pinapahala ay isang patibong. Ikinukulong ka sa kung ano ang wala na. Pinapabalik-balik ka, umaasang balang araw ay makikita ng taong ito ang lahat ng iyong ginawa. Ngunit hindi niya gagawin.
Dahil ayaw niya. Dahil hindi niya nararamdaman. At kung naramdaman niya, hindi ka niya iiwan sa ganitong sitwasyon. Hindi ka minamahal. Ikaw ay pinapayagan lamang. At masakit ito. Dahil sa kalooban, naniniwala ka pa ring maaari itong maging iba. Ngunit hindi ito mangyayari. Desidido na ang taong ito. Kahit hindi nila ito binigkas ng malakas. Ipinakita na nila ito. Sa kawalan. Sa kakulangan ng pag-aruga. Sa paraan ng kanilang pagpapahalaga sa lahat, maliban sa iyo. At kailangan mong makita ito na may nakabukas na mata. Tama na ang pagsasara ng mata para hindi harapin ang katotohanan. Masakit ang katotohanan. Ngunit ito ay nagpapalaya. Binabawi ka nito mula sa siklo. Ipinapahagis ka sa kawalan, ngunit pagkatapos, ibinabalik ka sa iyong mga paa. Bitawan ang hindi ka pinipili. Iwanan ang iyong nararamdaman, mag-iwan ng like at mag-subscribe na ngayon.